Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. Sa ngayon ay March two, uh, Sunday. So kanina guys, nag-grocery pala kami. Ayan, so yung grocery natin andyan sa labas. So mamaya magpapatulong ako sa aking Jusawa na ipasok dito para maayos natin dito sa baba. So ito din papatanggal ko dito itong ating buko pandan. So i-insert ko din guys no yung ating uh, mga bumili. So since kanina guys, uh, hapon na kami nakadating. So umalis kami mga alas ano ata, eleven, tapos dumating kami guys mga alas dos ata, alas tres. Yan. So pakita ko sa inyo yung ating actual bintahan kanina. So yung mga customer natin, ayan, nagsibilihan naman na pag nung dumating na kami. Yung iba naman nagte-text, nagme-message sa akin or nagcha-chat yan sa Messenger. So mag ano na ako guys, magsasara na ako bukas pa pala yung aming tindahan, eight eleven na po ng gabi. So sara lang natin guys, no. So dito na ako dadaan, kuhanin ko lang yung ating padlock. Yung ating padlock. So dito tayo sa gate dadaan kasi ay, yung aso na anuhan ko. Sorry guys, sasara na tayo. Yan yung ating ano guys, na grocery. Ayan. Excuse me, Mochi. Huwag lang lumabas ha. So yan, hi Hunter! Dalagay natin yung ating camera dito. Hi Hunter! So magsasara na kami ng tindahan ni Hunter! Labasa na naman kayo, dalawa. Yes. Yan. So lalagyan din natin dito guys ng bato sa baba kasi medyo nakaano kasi ito dito guys. Oh. Itong roll up. Papasukin ng bubweb. So, lagyan natin ng bato. Yan. So balik na tayo sa loob. Balik na kayo kay Mochi. Pasok na tayo. Ay ko po, <laughs> nahilo ako. Ayan, ay pumasok ng mga alaga ko. So yan guys, bukas i-haul ko naman tong ating mga groceries. Yan, so ilang box din to guys, no? Nasa magkano nga to, Daddy? Yan. Yan yung ating groceries.
Yan. So bukas na lang guys, no? Kasi yung resibo natin nasa bag. So balik tayo dito sa loob para hindi masikip. So magpapatulong ako guys na maitaas to dito para hindi siya masikip. Tingnan niyo yung jasmine rice guys. Ang ganda. So mamura na yung mga bigas ngayon. Tingnan niyo naman, oh, buo na puting-puti. Tsaka ang sarap niyang kainin, grabe. fifty pesos lang yan. Hindi ko na binago yung pangalan niya, pero jasmine yan. Ito yung jasmine orange, oh. Yan. Ganda ng bigas, grabe. So ano lang yan guys. Kuha ko one one. Uh, binibenta ko pag cash one two. Pag utang isang buwan, dagdag two hundred, so one three. So di ba? Mura lang bigas. Pag ano naman guys, pag retail naman natin, yan. Retail, fifty pesos. Nag-add ako ng, yan, tingnan nyo naman yan, oh, grabe ganda. Nag-add ako ng one hundred fifty pesos. So, ito guys, yung ating mga groceries. Yan. Ilagay ko na dito. Kaya lang, wala nang space. Bukas ayusin ko. Kasi di, di na madadaanan dito yan. Ilang box siya guys? Nasa one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen boxes. Yan. Tapos meron din tayong mga mismo at saka zesto. Lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.